Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, kamumustahin lang, <laughs> kamustahin muna natin ating mga alagang kalapati mga kalapatids para ma-check natin kasi tagal natin hindi nakapag-upload mga kalapatids ng video natin, almost three weeks ata kung di ako nagkakamali, kasi busy tayo mga kalapatids sa mga gawain natin. Marami tayong paperworks mga kalapatids at kung ano-ano pang mga benefits na kailangan natin ayusin mga kalapatids, ano. So yun mga kalapatids, pakikita ko sa inyo ang ating mga kalapati. Let's go. So yun nga mga kalapatids, yan ang ating mga alagang kalapate. Yan. So dito muna tayo mag-umpisa mga kalapatids. Ito bali ay ang ating uh, alagang kalapate na yan, Peter Vandemerwe Rosa Janssen, na may dugo din na Vandemerwe mga kalapatids. So bawa, kasi kakaunti na lang ang ating Vandemerwe mga kalapatids, kakaunti na lang, siguro mga nasa mga sampung piraso na lang ng mga Vandemerwe natin. So kailangan natin na kumuha ng lahi galing dito kasi subok na <laughs> lahi nito mga kalapatids sa ating local club mga kalapatids. Ang huling inuwian nito mga kalapatids ay uh, Surigao mga kalapatids noong twenty twenty-three mga kalapatids. So kukuha tayo ng lahi dito para at ipapas natin dito sa, sa Peter Vandemerwe natin, mas madali, mas makakuha natin yung dugo ng Vandemerwe mga kalapatids. So gusto ko rin magkaroon ng mga Vandemerwe na puro na white wings mga kalapatids o white flight mga kalapatids. Ayun. At dito naman sa baba mga kalapatids, yan mga puro natin ng ano, Janssen, bago natin ito mapalabas na puti mga kalapatids. Talagang kung ano-ano ng mga kulay ang pinaglab sa salin-salin natin na para lang makapagpalabas ng Janssen na puti mga kalapatids. Ayan, no, talagang naghalos ito nga, oh, Janssen din. Ito yung magulang niya, ito yung am, ito yung anak nito mga kalapatids. Bago tayo nakapagpalabas ng purong <laughs> puti. Yan, no, tingnan nyo to, may nagbabrown na may parang may parang hagip pa rin yung checkered sa leeg niya, yan, no, mga kalapatids. Bago natin siya <laughs> mapalabas na purong puti kagaya nito mga kalapatids. So kanyang ina, ganito din ang kulay. Kaya siguro puti din yung lumabas. So yan, pagpaparisin natin yan mga kalapatids para makapagpalabas na tayo ng mga purong inbreed na Janssen mga kalapatids. So yun, at the same time mga kalapatids, umitlog na siya. Pero hindi naman natin yan pipisain kasi wala naman yan similya. So bale pa tatlong araw na nga niyan. So mamaya nga ay tatanggalin na natin yan para hindi siya magbugok tiyan kasi wala naman similya yan. Hindi rin niya mabubuhay mga kalapatids. At the same time, hindi pa nga tayo nakapaglinis ng ating kulungan mga kalapatids. Yan, hindi pa tayo nakapaglinis kasi nga busy tayo. So baka bukas na lang mga kalapatids tayo maglinis ng kanilang kulungan. So ito nga, ito pa rin yung iba nating mga ibon. Ito, Vandenbroek natin. So marami tayong Vandenbroek kaya hindi tayo nakakapag, uh, kahit di muna tayo mag-breed ng mga Vandenbroek mga kalapatids kasi ang dami nating Vandenbroek. Nasa mga thirty piraso ata tayo sa kabila, sa kabilang kulungan natin. At the same time, ito, ito gusto ko magpalabas ng mga Janssen na grizzle mga kalapatids. Ayan, no? Ayan, gusto ko magpalabas. Kaya ito purong Janssen to mga kalapatids. Tapos ito naman, uh, Janssen cross Vandenbroek mga kalapatids. Sa, sa ito ang ano, ang tiyahin niya, ano, tiyahin niya yan mga kalapatids. Tiyahin ito mga kalapatids yan. So yun.
Gusto ko magpares ng ano, ng mga ganito, Janssen na ito purong Janssen na kailangan na magkaroon ng ano yung mga grisel na ano, yan, na katulad nito sa ganito, yan mga pied, tsaka yung mga ganito. So yan mga kalapatids, at the same time eto din yung isa pa nating mga Janssen na ito Janssen. Puro to kasi anak ni anak ito nito mga kalapatids. Ito nyo naman, oh. Kamukhang kamukha, pati mata, isang iisa. Walang iha din yan mga kalapatids. At ito naman yung ating Peter Vandemerwe na anak no nasa taas natin. At uh, isa, ayan nga, eh, bumalik lang sa atin yung dalawa na yan mga kalapatids. Galing ng Sariaya mga kalapatids, Quezon. Nung ating uh, in-out. Hindi na kinuha, hindi na kinuha ng may-ari mga kalapatids. So ayun mga kalapatids. Dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala E Nation Vlogs mga kalapatids. So yun mga kalapatids, at sa ating Facebook account mga kalapatids, Von Delos Reyes, sa ating Facebook page, uh, Ala E Nation Vlogs. So after nga nitong video na to, ng ating vlog na to, magpapakain na tayo kasi umaambon na mga kalapatids at kulimlim pa mga kalapatids. Ayun, no? So bye bye!